Tingin mo, nasaan na kaya yung mga nanay at tatay natin?
Bakit mo naman biglang naisip yan, Karen?
Ay, kagabi ko pa nga sila iniisip eh. Kasi siguro naman hindi tayo galing sa itlog, di ba? Sigurado namang meron tayong mga tunay na mga magulang.
Alam mo, Karen, matagal ko nang alam na ampon ako. Pero kahit minsan hindi ko ginustong hanapin yung tunay kong magulang. Kasi mabait naman sa akin si Nanay Naida eh.
Ako rin naman. Ngayon ko lang naman to naisip kasi nga wala na yung nanay ko. Ikaw din, wala na rin yung nanay Naida mo, di ba? Ay, eh kung hanapin kaya natin sila?
Sige, Karen. Para magkaroon ulit tayo ng nanay.
Mabuti naman naisip niyo na yan, Pokpok Junior at Daing Girl. Well, since nandito na yung totoong Anna Karenina, maghanap-hanap na dapat kayo ng lugar na mapupuntahan niyo kapag napalayas kayo dito. Kasi wala na kayong lugar dito. At nasisiguro ko sa inyong dalawa na palalayasin din kayo ni Nina dito.
Sa tingin mo, Karen, totoo kayang sinabi ni Carla? Paalisin kaya tayo dito sa mansyon?
Pwedeng oo, pwedeng hindi. Kaya nga dapat bago pa mangyari yun, mahanap na natin yung mga magulang natin.
Eh, saan naman natin sila hahanapin?
Eh kung manawagan tayo sa TV?
Pwede rin. Kung bumalik kaya tayo ng safe haven.
Ay, oo, pwede. Ang talino mo dyan.
Karen, Anna, totoo ba yung narinig ko? Hahanapin yung mga magulang niyo?
Opo, Lola.
Eh, bakit? Ayaw niyo bang makasama kami dito sa bahay?
Hindi naman po sa ganun, Lola. Naiinggit lang po kasi kami kay Nina. Kaya gusto rin po namin hanapin yung tunay naming magulang.
Dahil ngayon nakita niyo na po yung tunay niyong apo, wala na po kami lugar dito.
Karen naman, alam mo that's not true.
Ngayon po masasabi niyo pa yan. Pero kapag nakita na po si Mami Maggie, unti-unti na po kami medyo pera dito. Kaya bago pa po mangyari yun, gusto na po namin makita yung mga magulang namin.
Kaya kayo.